At tayo uh, guys oh Grabe naman yun Sakto pa yung pag Ed na ako video yo Ito yung mga naging fishing guys Ito yung ginagamit namin guys ito Ayan. Multiple hook Tawag na niya, helicopter daw Tapos dito yung nilalagay Ayan Kagaya nun ano, no? oh Ayan Gaya niya no. Ilagay yung nylon tapos sa kakakit kakasong kain Eh no? gagalaw yan guys. Eh no, yun Eh di ba? Di wata. Di wata ba ana? Yan nagalaw yan. Pangan man siguro na. tao? No? Dili basta kaswas tao ayan o nagalaw ayun nahiya na nahiya wala pa rin pasiyo so yun sila mga kasama ng fishing delete yung ano delete yung delete mayon. yun hindi tinamaan guys ha ha lagi <laughs> ayan Kaya, lag fishing din yan siya Di ba yung tirada niya? Bila, talaga. So, ito yung pain. Ganyan. Ilagay niya na ng pain, guys. Ganyan, nagpain ang damo. Lumot yan, lumot. Ay, luwag man din. Mawde-dalay mahurot. Dahil lo, nung tayo yung butangan na din yan. Tara, guys. Kita na lang, gubot-gubot na, din nakatangtang gubot. Ito yung nylon, kalagay niyo yun doon. Oh. Ihulog doon, pati cellphone nahulog. Ayun, Ayun, na hulog. Ayan na guys. Ito, guys. Na. malaki na uli Malaki ng nylon. Tapos yan, nilalagay niya dyan. Alright, target. Alright. right So, abangan natin, kung pag gumalaw yan siya, ibig sabihin may kumakain guys. Alright, alright, alright. Right. Right. <laughs> Sige na makang ka. all alright. Ayan. Abangan natin pag gumalaw. Oh. Ay sa kabila gumagalaw oh. Ayan. Pero hindi matamaan eh. Ayan. ayan wala pa rin. Wala pa rin. ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Sige. Mm, tamaan guys. Sa pool guys. Uy, nakawala man. Samad? Daang, daang, samad. Agoy, kawala. ay oh, yung sugat niya, guys. Nasugat ulit. <laughs> ay, yung sugat niya. Ayan, sugat niya. Nasugat ulit. Dahil sa nylon yan, ha? Igo? Awa. Dahil may go, guys. Para siya paon, guys. Ganda ng hook niya, guys. Okay, oh. bye. lakas ang galaw oh. hindi tinamaan hindi na gibilin to eh, may kuha na pala siya guys ayun na guys tada guys ang laki ng kitang guys ayun na oh. fresh na fresh guys oh. fresh na fresh wala yung salman in wow. masol na lang ah, <laughs> <laughs> uh, diba hmm? laglag short na na siya Okay, ulam na So dito, ayun o ayun pa Mga master Ah, oh, babaygo <laughs> Lagi? Ah, yeah, pun, basiyo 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 man Paul now, now Finally, ikaw na jud guys. Dako na guys. Oi, natiyan ba tayo kita ka? Natiyan sila. siya guys. Mm. Mm. Sa pool na sa pool. One zero. One zero. Kapit pagani to. Fresh na fresh yan guys Yan no Fresh na fresh Sa pool Lariya ulit Kapit na 8 minutes 10 okay na Sila wala pa sila makuha Meron din doon Ayan sa unahan no Si Banjo Tapos mga nag snack kusogusog wow, claro. ka ng ga na kada tando out no. Kada tadi ah, mo mo ya, laka boke mo. Buwan pa wisi na, buhaw na ito na Dupo. Lupo. Lupo. Lupo guys. Maganda yung tinik niyan guys. Masarap yan. Lupo guys. Kaya may nag eh guys. Dako kayo. 1 kilo sa kanya. So, shout out. Shout out. Nangyang gabi na po na. Magtapok na po nangyang gabi na Grabe yung tandog oh. Wala ka to. Guys. Ah! <laughs> <laughs> <Wale katong>, guys. Grabe <laughs> tandog Wala ka to. Wala guys Wala ka to. Wala ay usad ko Kuya, sa gusto dai. Bau. Ayen. titiridi ri ko ha. Tumaka tropa. Balik mabasa, guys. Kuwa, apa sabotannya, guys? Walang kuha, guys. Wala, guys. Basang, guys. na basa. Gurug na, guys. Sa pool na yan. guys. Bow oh now. Oh my God. It's a beautiful day. Nanaman, oh, oh, what happened? What are you guys? Canin, canin loto rice. <laughs>

Uy, pawis guys Pawis guys, pawis guys, guys. Alright Okay, na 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 si video, pwede na siya lutoon Aha Aha Guys Na mata guys Duha di kay God eh Mata buwan guys Duha anday guys Sarap pa naman ang tinig dito guys Abot ilog guys, abot kilikili oh, Ayan na Nice one. Masarap pa katinig to guys eh. Ta hanggang kilig. Kumakatay hanggang kilig-kilig kilig yan guys. Shout out shout out sa mga ano sa mga pasul-pasul gang ng Battle Light eh. Magandang araw sa ating lahat. Tayo na. Tayo na. Sa video na tayo guys. Tayo na. Tayo na naman guys. Nahihiya pa guys. Milk shots, oh. Tinaw kayo. Mmm. Sapiat. Hey. Nga, pilakabok. Wala. Wala. Oh, hello mo nga na. Hello, hello. Yan, guys. Pinagtutulungan na po nila, guys. <laughs> Wala pa rin. legpit na siya, guys. <laughs> Tara, tandog na, oh. Waray, waray guys. Waray upay. Ang kay labi kay lumbok guys oh. sa gusto kan sit ba. Ah. Uh, mo nang score ng gabi guys. Mo na ano, jackpot Francis M. pigpit <laughs> na. pigpit na. Tara na.